So, andito na po kami ni Nanay sa Metro Station. Papunta na po kami ng Tamsui. Tamsui. <laughs> Yan po, last stop namin for today. Naantay ko lang si Nanay kasi nag-CR lang. Nag-CR na po kami. So, wala pa po si Nanay. Yan. So, see you guys later. Sasakay po kami ng bangka. <laughs> Barko. Hello guys, we're back. <laughs> Andito na naman po kami ni Nanay sa Tamsui. Tamsui. <laughs> After a 55-minute ride sa train po, nakarating na rin po kami sa wakas. So sana may maabutan pa po kaming boat. Sasakay po kami ng bangka, ng barko, <laughs> ng boat.
Malamig ka mo.
<laughs> Oo, sobrang lamig. Siguro nasa mga ano to, mga 15 to 18 degrees. Oo, malamig.
Lamig ko.
Parang naka-aircon. Malamig siya guys! Malamig guys!
Ayun o.
Oh, see, tama ako. Oh, 16 degrees. Oh, di ba? Tama ako, guys. Guys!
Pero magkakaroon na.
Lamig! Sabi ko sa inyo, 15 to 18 degrees. O, di ba? Nandun ako sa range. 16 degrees Celsius. Ang galing ko mag-calculate. Di ba? Thermometer kaya ako. <laughs> Jacket muna kami.
Uy, ito na ito.
So, naglalakad po kami ni nanay ngayon. Pag wala kaming naabutang boat, pag wala po kaming naabutang boat, alam niyo na po ang mangyayari.
Uwi na.
<laughs> Uwian na, pero before yun, for sure, may madadaanan na naman po kaming kainan. <laughs> Kain na naman po kami. Oh, gamit ko na naman po ako yung pangmalakasang jacket. <laughs> Favorite.
Malamig eh.
Kahit saan suot ko to. <laughs> Suot ko na yata to ng ano, 12 to 15 years na yata to. <laughs> Tagal na nito guys. Sobra. <laughs>
Ano to? Ano yan? Kapilyo.
Pa?
Ito oh.
Rental store.
Kabili na po kami ng ticket ni nanay. Ay, si nanay lang pala bumili. <laughs> Punta po kami ng Fisherman's Wharf.
Bus is free? Bus free? Oh, okay. What time? Sa Ito. Ah, 5:30 to 24.
Ah, okay. Check-in na po kami. Haha.
Fisherman Wharf po.
Ano experience mo?
Grabe, nakakatakot. Kumapit ako dun sa pole.
Napakapit ako sa'yo, natatakot na. Parang tatawa ko.
Mahangin ba sa labas, besh?
Natawa ko na sa umiyak eh.
Pumasok na sa loob.
Sabi ko, ayoko na umiyak.
Ay, Diyos ko po.
Hindi siya umuulan.
Tinitiis po namin yung lamig. At hindi po umuulan.
Hindi po siya umuulan. Picture pa rin.
Diyos ko. Lamig, grabe. Diyos ko.
So after po namin nabasa, dahil hindi po umuulan, pabalik na po ulit kami ng Tamsui. Ayan. <laughs> Nag-boat na po kami.
Hindi kaya umuulan.
<laughs> Nag-boat na po kami tapos nilusog po namin yung ulan. Tapos babalik po ulit kami doon.
Wala nang ano, wala nang, ay wala nang ano.
<laughs> Station. Wala nang phone, kaya basta po kami. Nagbasa kami ni nanay.
Meron ka na
Nakabalik na kami dito sa train station. Hahaha! Ang bilis. <laughs> 7 minutes lang. O, di ba? <laughs> Lalamig. <laughs> Hello guys! <laughs> Dito na po kami sa Guandu. Stop over po kami ni nanay dahil alam niyo na ang gagawin namin. Kain na naman po! <laughs> Kumakain na naman po ako. <laughs> Taiwan pizza. <laughs> Sarap. Tawet, tawet! Guys, papakainin nila ako ng ano. <laughs> Ang antot. Amoy ipot talaga. <laughs> Fried ano daw yun?
Stinky tofu.
Fried stinky tofu.
Ayan.
Grabe! Ang bantot. Grabe talaga.
Ang bantot, grabe. Wala. Ang antot-antot, grabe, grabe, kanto talaga, promise. <laughs>
Masarap yan pag malamig mainit.
Ay, kuha ka pala isang. <laughs> Parang natatakot akong ano, tikman. Grabe.
Tofu?
Mm.
Stinky tofu. Sa pangalan mo talaga, stinky. <laughs> Maantot talaga. <laughs> Yung malayo ka parang naamoy mo na. Alam niyo po yung ano, yung kung meron kayong piggery. <laughs> Ganun po yung amoy.
Bakit? Ano mo ba?
Gusto niyo ba? <laughs>
Bakit?
Hindi naman siya maamoy pag malapit na sa ilong. <laughs>
Tikman mo.
Meron yung aftertaste. Parang dumidikit sa dila. Ito na eh.
Ako yan.
<laughs>
Kumain ka?
Paduga. <laughs> Paduga.
Ayan.
Ako yan, kabrig.
Ha? Sarap nga eh. Kaya lagyan mo ng gulay.
Ayoko.
Mm.
Gusto niyo ba i-try ang exotic food dito ba? Amoy pa yung exotic na. <laughs> Hindi naman pala siya ganun kasama.
Sasama lang sa ano, toyo. Ay, sa ano niya.
Suka. Suka po yata.
Toyo.
Naantot siya pero hindi naman siya ganun kasama. Pero naiiwan yung lasa sa dila. Pero mas kakainin ko ito kasi sa ano, yung intestine ng baboy. Mas okay ito sa akin kasi sa intestine ng baboy.
Oo.
Yun talaga. Dapat dinadaan talaga ng ganyan.
Kaya ito masarap.
Baboy.
Ala, ang daya.
Tumikim ka nga.
Ayoko.
Tapos magyayaya ka, tapos ikaw hindi ka kumakain. Grabe ka.
Siya nga lang pakainin mo eh.
Tikman mo kasi.
Subukan mo na isa, yung pinakamaliit.
<laughs> Wala na amoy niya, no?
Nawala na. Kasi
Parang sinasadya na magkaroon ng amoy. Bakit ba may amoy? Saan ba binabad yan, kabrik?
Hindi ko alam kung ano. Para sa paa. <laughs>
<laughs>
Pagtawid mo doon, amoy tayo. <laughs> Alam mo ba yung parang kulungan ng baboy? <laughs> Ganun yun na amoy.
ganun talaga yung amoy niya na eh.
Oh.
Bakit mabaho gustong gusto niyo?
<laughs> Ba't bukas ka dito ng fabric, uulan, bukas, ganito?
Hmm? Ano? Ano ka? Ano mo talaga?
Meron ulan mo.
Ay, musok-usok pa po. Amoyin niyo po yun. <laughs> Naamoy niyo ba? <laughs>
Dahil kumain ka naman, no? Gusto mo maubos mo.
Ito lang.
Ayan na, tikman mo yung maliit. Ayan po.
Sausa mo kasi.
<laughs> Wala ka.
Baho kayo.
Ano mo?
Baho eh.
Tikman mo muna nga, para mo kainin.
Pandot ba? Di ka mangamoy.
Naamoy.
Hindi nga.
Baho, amoy mo.
Tignan mo.
Baho kayo.
Kumain ka nga, eh. Subukan mo. Paano mo matitikman kung hindi mo kakainin? Hindi naman mabaho pagka kinain na.
Walang mga amoy.
Kaya nga.
Meron eh.
<laughs> Kailangan mo kumain na yung maamoy yun na eh.
Pumunta ka doon, oh.
Ayoko na.
Hindi, pakiramdam mo lang na maano. Pero pagka,
Ayoko po. Bakit ito?
ano,
Guys, pag pupunta po talaga kayo dito, parang ano, parang dumaan sa ano, kulungan ng baboy. <laughs> Ah, ito po.
Ayan yung mga halo-halo nila. Ayan. Yan ang mga ilalagay, tapos lalagyan ng yelo.
Halo-halo ng Taiwan. Try niyo po yun. Stinky tofu. Hindi mabubuo ang Taiwan trip ninyo kung hindi niyo matitikman.
Hindi nyo natitikman yung stinky tofu. Parang hindi
So, another stop po kami. Bibili po kami ng, anong chicken yun na ulit?
P5, P5.
Chipay chicken. So, sa mga ano po, pupunta po dito sa Taiwan, huwag niyo pong inimis yung stinky tofu. Dahil hindi po mabubuo ang Taiwan trip ninyo kung hindi niyo po yun makakain. Yan. Kababart ko lang po kanina. Kung ano po yung amoy nung ano niya, yung pagluto, yun din po lalabas yung nga nyo. Kaya kung di maano, hindi matapang muna ninyo, na lang, basta tikman nyo lang. <laughs> Tikman nyo lang po siya. Bakit?
Kita mo rin sabi sa urinal.
<laughs> Ay! <laughs> Kakain na naman po kami. Chicken at saka tempura. O, di ba po? Lahat ng stopover namin, merong pagkain.
Iba ang kanila to. Urinal.
Kain tayo!
Hindi ka amin ko sa toilet.
<laughs>
Mag-video ka. Chipay.
Chipai chicken. Made from chicken.
Labas mo, labas.
<laughs> Ito po.
Gano'ng kalaki?
Labas mo para kung gaano kalaki.
Ang init, grabe. Laki.
Yeah.
<laughs> Kayo pala nakita gagawin.
Laki. Paano naman ito ubusin?
Tikman mo. Kaya habang ano, tikman mo na.
Ang init.
Yes. Good. Mm.
Ang masarap. Parang empanada. <laughs> Ay. Empanadang chicken.
Ah, meron pala siyang pera.
<laughs>
Ala, hindi ko po ito mauubos.
Abe,
Tulungan niyo po ako dito.
Sabi ito, hawakan mo na. Hawakan mo na.
Nagbibiro pa siya.
Hindi.
Masarap ang street food dito kaysa kumain kayo sa restaurant.
Oo nga.
Yung binayaran ni nanay sa ano, sa ano ba yun?
Restaurant.
Sa toilet restaurant, modern toilet. Naku, ito na lang bilhin nyo. <laughs> Mas masarap pa po ito kaysa doon. Makakabili yata kayo ng ano, 10 ganito.
Oh, ito. Ano to? Ito. Ito yata, hindi.
Yung pura.
Ito, bunso yung nakita mo dun sa airplane. <laughs> Sinundan ako.
Ito na po yung uod sa Air Asia.
May nakita siyang ano sa airplane.
Ano?
Oo. Ganito kalaki.
Kain po tayo, guys. Hello guys, good evening. Nakauwi na po ng hotel. Andito na po ako. So naggala po kami from 8 o'clock in the morning. Anong oras na? 9, 7. So more than 12 hours po kami. Inatid po ako nila nanay dito before 9 o'clock dito sa hotel. So almost 13 hours po kaming naglakad. Sumakay ng train, nag-bus, nag-boat, lahat na po. Ang dami po namin ginawa for today. At ang dami po namin kinain. Nag-food trip po kami. And yung pinaka-last po, yung kinain ko na stinky tofu. Sa mga gusto pong pumunta dito sa Taiwan, again po, ulit-ulitin ko, tikman nyo po yun. Alam ko pong sa akin ha, sobrang baho po talaga ng amoy. As in, sobrang baho. Parang dumaan ka sa napakalaking piggery. Ganun po talaga ang amoy. Pero once na nakain mo na siya, hindi mo na maamoy yung amoy niya mismo. But the problem is, pag nag-burp ka, kaya naisipan ko mag-video. Kasi pag nag-burp ka, lalabas yung amoy ulit. <laughs> So magkakape po ako while editing this video. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. Hit the like button after watching this video. And don't forget to tap the bell para po ma-update kayo sa aking mga bagong video. So tomorrow, second day ko dito sa Taiwan, magpa-vlog po ulit tayo para ma-share ko lahat ng experiences ko dito sa Taiwan. Thank you so much and bye-bye!